So yun nga mga kalae, ano, uh, araw nga ng Miyerkules ngayon. Ililipat na natin to maya-maya pagkatapos nilang kumain dito mga kalae. Hindi pa natin sila napapakain. At uh, naglinis na rin tayo ng kanilang mga poop tray. Ayan, kita nyo naman, oh, babagyan na lang ang dumi. Ayan, oh, naglinis na rin tayo. Katatapos lang din natin maglinis ng kanilang mga poop tray para sigurado nga hindi sila magkasakit, lalo na yung mga inakay nila. Pati ito, nalinis na rin natin. Ayan, yung poop tray nila, poop tray nito, poop tray nito, at poop tray nung mga hindi natin ginagamit na kak. Ayan, mga ibebenta natin sa susunod na mga araw kapag ready na sila, kasi sila yung mga hiwalay, hiwinalay natin nung nakaraan. At eto nga yun mga kalae, ano, ayan oh. At ito, may itlog na. Ayan, may itlog na siya. Bali, dalawa na ang itlog niya. So sana magpertil parehas kasi sobrang tagal nilang hindi nag-itlog mga kalae. So ito, white tiger grizzle, sinama natin ng black, black hook. Yan. At ito nga ay ililipat na natin. So dito ko natatapos itong video to. Bye bye.